Tigilan mo na nga yan, boy. Ikaw na rin humuho kay sa sarili mong libingan eh. Marami pa akong dapat gawin, marami pa akong dapat pagigantihan. Oo nga, pero umikli ng umikli naman ang araw mo dito sa mundo. Boy, anong gusto mo isulat ko? Isu isulat mo... Isulat mo papuntahin nila dito si Max Buwan. Sa kanya lang ako susuko. Sa kanya lang ako susuko. Ano pa? Mrs. Pwede ho kaya siya na lang ang magtapon ng sulat? May pinabibigay pong sulat. Hermes! Kunin mo yun! Base to Rover 1. Base to Rover 1. Come in. This is Rover 1. Over. Sir, may hostage case sa uh, Victoneta Avenue, Barrio Potrero, Malabon. The hostage taker wants you there for possible negotiations. Over. Identify hostage taker. Over. Boy, no, sir. Boy. In. Over and out. Ito ba si Boynek na laging nadyadyaryo? Siya si Joy. Ako naman ang kanyang Charim. Oh shit! Ano bang nangyayari? Si Boy, nasa taas. May no sa mga tao. Ikaw hinihiling makausap. San ba? Saan? Doon sa may pulang po portina. Tumado siya, Mr. Buwan. Sige oh, Mr. Buha, lumakita kayo. Pero siguraduhin nyo lang kung wala kayong kasama. Oo, oh, boy! Chief! Pwede ba yung mga tawag mo? Palasin mo sila? Oo, oh, Cortez! Ramos! Pagsinis mo na kayo. Boy! Dito ako, Mr. Buwan. Oh, boy. Ano naman bang itong ginawa mo? Eh, nahabulo ako ng mga pulis malabong kanina eh. Hindi ko alam kung ano gagawin ko. Mako-corner nila ako. Eh ano naman ang ginagawa mo dito sa Malabon? Ba, eh... May hinanap ako. Hinahanap o oh, hinahan? Tigilan mo na nga yan, boy. Ikaw na rin humuho kay sa sarili mong libingan eh. Marami pa akong dapat gawin. Marami pa akong dapat pagigantihan. Oo nga. Pero umikli ng umikli naman ang araw mo dito sa mundo. Okay. Hindi ba sinabi mo sa akin, Misa, na may pagkakataon para sa pagsuko? Pwes ito na ang pagkakataon mo, boy. Nalilito na ho ako eh. Kinakabahan ho ako. Sinaktan mo ba itong mga to? Naku, hindi ho. Mas kita niyo ho sa kanila. Oo nga ho. Wala naman siyang ginawa. Talaga lamang kinabahan kami ng aking pamangkin. Oo, oh, totoo po yun. Mabuti naman at hindi binaltik yung ulo mo. O ano? Susuko ka na ba? Chip! Chip! Pagdibang nyo ba ang ng mga tao nyo? Hindi lalaban si Bobby! Eto! Hamak ko na! Men! Hold your fire! Put down your weapons! Mabuti kaya, sumama si na rin kayo. Baka kailangan niya ng statement niya sa presinto. Chip. Ako na maghahatid sa kanya sa presinto. Sasakay ka na sa kotse ko. Ako na bahala sa kanya. Mabuti pa, pasasamahin ko sa iyo yung tatlong tao ko. Okay, Chip. Okay, okay, tatlo. Sumama so kayo ron. dito kayo.